Diyos Amang nasa langit, habang kami ay nagpapahinga at nagpapasalamat sa pagtatapos ng araw na ito, kami humihiling ng kapayapaan at kaligtasan. Nasusulat sa Isaiah 41 verse 10 ng iyong pangako, "Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, oo, aking tutulungan ka, oo, aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran." Sa iyong katunayan, ikaw ay aming kanlungan at kalakasan. Kami nagtitiwala na ikaw ay palaging nariyan sa aming mga pangangailangan. Ang iyong presensya at pagmamahal ay nagbibigay lakas sa amin na harapin ang bawat araw. Sa iyong mga pangako, kami nagpapatuloy na magtiwala at mag-alab na sumunod sa iyo. Salamat, Panginoon, sa iyong pagmamahal at katapatan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.